Hello! Hello, hello, hello! Alam nyo kung ano to? My God! Ang linis-linis naman sa loob, oh, maayos. Every week nagpapalit kami, no? Yung water sa ano, pump ito eh. Kasi tinanggal ko na yung water ano namin, dispenser. Mahal sa kuryente eh. Pero ito, tsaka ayoko ng malamig na tubig. Ay, sa laki ng makina, pinagbabahayan lang ng ipis. So, ito. Pero alam nyo, ngayon ko lang na-discover, o nakikita nyo yung loob niya. Teka muna, ang linis-linis pa naman. Oh, ngayon ko lang napansin yung loob. Kita nyo ba? Alo, yung mga gilid niya, oh. May ganun pala. Ala. Mabuti na lang wala naman ako nakikita sa tubig namin. Wala naman akong nakikita na dumi. Ano kaya iyan? Oh? Kaya kailangan linisin. Pero paano ba ito lilinisin? No? Papasukan ko ng tubig. Paano, paano kaya itong natatanggal? Paano kaya itong natatanggal? Ano? Sirain ko kaya? Ay. Ay, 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 nasi, ay, nabukas. Ay, nabukas. Ay, nabukas. Ala. Wala na, nabukas. Sana maibalik ko. Ha! Sana maibalik ko. Ay, meron siyang screw. Ganon. Ma-, mabuksan ko kaya ito? Kailangan matanggal ko tong suso. Ito, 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 nasa ilalim. Yun, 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 nasa ilalim, oh. Natanggal ko na siya. Subukan ko kung matatanggal ko. Ha? Lipat ko muna yung ano ko sa hugasan. Subukan ko matatanggal siya, ha? Ay, hayaan mo na lang muna yung hugasan ko dyan. Maghuhugas ako dapat eh. Nakita, kakita ko naman. Teka muna. Teka lang. Oops, baka matumba. Bakit natutumba? Okay, oops. Teka muna. Subukan ko isabit para hindi matumba. Ayan. Subukan ko kung mawawala siya. Tubig na mainit. Malakas ang pressure. Eh, dali lang ha. Okay. Ah. Magluluto dapat ako ng steak. Pero ito nakita ko. Matanggal kaya ere? Pag ito hindi natanggal, subukan ko ha. Okay. Ano kaya ito? May screw eh.
At sa bagay, magkano lang naman ito. Subukan ko nga kung kaya ko mabuksan. Hindi. Hindi. Kailangan talagang maliit na screw. Ay, nako. Mukhang mapapagastos ako. Subukan ko lang muna ito. Baka kaya namang matanggal nito. Ay! Ay, ay, natutukla pala. <laughs> Natutukla pala. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ah, natutukal, natutukal naman pala. Eh, hindi ko naman pala kailangan pakialaman. Okay. Kaya na, natutukal naman pala. Kaya lang. Okay. Ah, new discovery. <laughs> New dis Alam mo, nakabuti din itong ano, nakabu-, nakabuti din yung wala akong business. Sa totoo lang, ha. Dati noon, walang pake. Pag medyo hindi na gusto ko sa paningin ko, o hindi ko na mahanap, or what, bili. Kabilis bumili. No? <laughs> Ngayon, mag-iisip ako, sandali lang, baka mapapara at mapaparaanan pa. <laughs> Kakatuwa siya. Natutuwa ako pag nakaka-discover ako ng mga ganito. <laughs> Ayun naman pala, pwede naman pala yung ganon. No? Subukan natin lagyan ng sabon. Subukan natin lagyan ng sabon. Galing. Mabuti na lang, di siya napupunta sa tubig namin, ano? Imagine mo. Bagay kasi ano naman, tinitingnan ko naman lagi yung tubig namin. Siyempre, lalo pag magsasalin ka sa baso, ano? Okay. Pero kasi kami yung binabaliktad lang yung ano, binabaliktad lang yung tubig, may gripo na. Ewan ko ba kung bakit nakatuwaan ko to. Meron pa akong di kuryente nito eh. Kaya lang yung di kuryente, pag binubuksan ko, pag ano ka ng tubig, maingay. Kaya ito, sige, tingnan natin kung successful.
Wala! Malinis na. Oh, galing-galing ko. Galing-galing kong pumaraan. Okay ka sa Pisman, Rosie. Ayos ka. Okay. Marunong ka ng pumaraan. <laughs> Marunong ng pumaraan ang rosaryo ni Edgar. Ah. Oh. Galing-galing ko naman. Nice. Nice, nice, nice. Okay. Mm-hmm. Doon sa inalisan naming bahay kasi may ipis, no? Pero itong nilipatan namin ngayong bahay, kung tutuusin, maalikabok. Luma ding building. Pero in fairness ha, may langgam sa balkon, saka sa dingding. Pero in fairness, walang ipis. No? Ayan, maligaya na ako. Maligaya na ako at na-, na-remedyohan ko na. Ayan, no? Okay na ako. Kaya maghuhugas na muna ako. <laughs> Maghuhugas na muna. Ang bayag mo, nahulog ang telepono ko. Aray ko po, Diyos ko po, muntik na pong mahulog ang telepono ko. Muntik na pong mahulog ang telepono ko sa tubig. <laughs> Ay, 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 ay. Yan na nga bang sinasabi ko eh. Muntik na po. Muntik na pong mahulog. Okay. Ano ako ngayon? Ako ay, I don't know, ba't nag-i-enjoy ako? Nag-i-enjoy ako ang ng trabaho ng nanay-nanayan. Luto-lutuan, no? I don't know. Kaya namimiss ko yung time na nung araw kasi wala akong time ng ganyan, ano? Mabilis ang trabaho. Yeah, sanay ako ng mabilis ang trabaho. Mabilis ang ulam, no? Nung maliliit pa yung mga bata. Tapos nang lumaki-laki na, siyempre sila, marunong na rin silang magtrabaho. Katulong ko na sila sa bahay. And, uh, katulong ko na sila nagtatrabaho. Or meron akong ano, meron, alam niya, meron akong mga kasamahan sa salon na nasa akin nakatira. So, nakikisama din sila. So, ako lang si Bili. No? Bili lang kasi, libre naman sila lahat sa bahay. Pati bahay, kung anong pagkain namin, at unless meron silang gustong kainin, ang gusto nila, saka lang sila bibili or mga personal lang nilang gamit. Otherwise, kung pagkain lang, libre na. No? Kaya lang, those were the days, my friend.
<laughs> Those were the day, my friend. Now is another day. Kaya, yun, pinaglutuan to ni Donji ng ano, ng abo ng talagang matagal kong di nakasama itong mga batang ito, no? Kasi nag-aaral sa Pilipinas. Imagine, two thousand nine. two thousand nine siya umuwi ng Pilipinas, nag-college. Tapos bumalik siya dito sa akin, two thousand thirteen. Ay, two thousand twenty-three, nine. fourteen years na ko silang hindi kasama. No? Siyempre, pag, no, kahit na ano, pag nagkikita kami, mas madalas kaming kumain sa labas or sa Pilipinas. Magluto man ako pag umuwi ako, bihira. Mas malak-, mas madalas yung kakain kami sa labas, yung pinaka-bonding namin. Mm-hmm. Kaya, eto na, nag-i-enjoy ako ngayon. Kaya lang ang liit ng kitchen ko. <laughs> Oo. Ano po ito? Ito yung iniinom kong seeds. Yung amwad seeds. Ano siya? Sa atin, kung baga sa ano, sa arbobe, ano yun? Sa, yung iniinom na pampal, ay, yung pampalinis ng bituka, lahat-lahat. Yung nilalap, sambong. Sa atin, sambong. Dito naman, seeds. Amwad seeds kung tawagin nila. Okay. Nagluto ako nung kahapon ng ano, ano isang araw. Nagluto ako ng paborito ng mga bata, yung mulukiya. No? Well, hindi kami magkasama ng bahay kasi nga may pusa ako. Saka siyempre yung mga bata gusto nila ng privacy. Ayaw na nila na nakikita ko ginagawa nila everyday. Ano ko na, natanggap ko na. Pero nung bago-bago lang, nung mawala yung daddy nila, tapos nagsara yung salon ko, parang ano, gusto ko sila, kailangan ko sila, kasi kailangan ko silang kasama ko. No? Pero unti-unti natanggap ko na din. Konti-konti lang. Mm-hmm. Konti-konti lang, matatanggap din ang lahat.
Disposable daw to, no? Na ma-microwave siya. Pero hindi ako nagtatapon. Hinuhugasan ko. Kasi magagamit pa talaga siya eh. Eh katulad niyan, ka ano, palagi akong nagluluto ng ulam. Pinapadala sa kanila. Ito, light lang. Ay, paglulu-, magluluto ako ng ano ngayon, burger steak with mushroom sauce. Mm-hmm. Okay. Eh, tama na to. Iba naman. Bye-bye.